So yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Bert2 TV sa Canada. Ito ulit si Bert nila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, itong mga nakarang araw is nag-explore tayo ng lake dito na malapit sa atin. Yes po. Hindi lang po mga mountain, pati mga trail. Hiking, hiking. Meron din po tayo lake dito na pwedeng puntahan at pwede ring liguan. Yes po, bali, in-explore natin yung pinakamalapit na Nita Lake. Tapos yung Alpha Lake at Alta Lake po. Yes po. Maliban doon, may mga rapid waters din po mga idol. Yung parang datingan is parang sa Pagsanjan Falls at Majayjay, dyan sa Laguna. Mga rapid water na may mga bato-bato tapos rumaragasa yung tubig. Yes po. May napuntahan tayo. At meron din ako nakitang location na pwede nating pagliguan pag mainit na ang panahon. Gawa ng dito ngayon, June, maulan mga idol. Maulan, mahangin. At least kahit pa paano hindi mainit. May isang beses lang dito mainit. Hindi na naulit-ulit yun mga idol. So <laughs> welcome to Whistler, Canada para sa akin. So yun nga, tunghayan nyo mga idol. So sana ma-enjoy nyo itong mga video ko na to. Tatlo yung lake na na-explore ko, pati yung mga ibang rapid waters. Maliban doon, siguro mag-explore rin tayo ng ibang lugar. Maghanap tayo ng ibang lugar na hindi pa natin napupuntahan. At sana, <laughs> wag naman tayo makamit ng mga cougar at mountain lion sa paligid. Pati bear kahit papano. <laughs> Wag natin alam. Raccoons, pwede ba? At mga maliliit na nilalang, uwak, yun lang. So, don't skip ads, like, subscribe and share. Ikaw makulit ka pa na skip ads kaysa. Bye-bye. Yun. Yun, fresh water yan mga idol. From the mountain. Drinkable din yan. Pero pag pumunta ka dyan, sobrang lamig yan, promise. Titira ng sister ko. Oh, goodness. Mountain. Be one with nature ka talaga dito.
Yun yung mga idol, tamang explore natin tong area na to. Yan. Dave Murray Place. Ito yung trail. Parang papunta to sa isang lake dito sa Whistler. Kaya samahan niyo ako. Tara. Yan. Another adventure tayo. Tingnan mga idol, oh. Yan. Yan, galing tayo dun. Ganda. Ganda ba? Tapos doon banda, meron pa doon. Bali, pupuntahan ko rin yun doon. Yan. Tamang FB Reels muna tayo. Bali, itong lake na to mga idol, ano to? Spawnan ng mga salmon. Tingnan niyo to. Pakita ko. Ayan. Yan. Okay. Now you know. Mga idol, check nyo naman to, swamp area. Yan. Yun lang. Tingnan nyo mga idol, oh. Shallow water. Swim at your own risk. Yan, mga nagpa-paddle boat. Check natin. Di ba tayo maliligo? Tingnan na natin. Ito yung linaw ng tubig, oh. Linaw mga idol. Ano, sa tawid. Ganda. Ang ganda ng ano dito mga idol. Oh. Tingnan nyo. At namnamin. Yan. Ang kalikasan dito. No? Be one with nature ka talaga dito mga idol. Yan. Ayun lang. May nag-aano pa dun, oh. Basta yun. Ayun na yun. May natuklasan naman tayo na ibang trail. Tingin nyo. May mga sinaunang sasakyan dito. Ayun, oh. Yan. Mga remnants. Tingnan natin. Suungin natin to. Ayun, oh. May sasakyan pa dito. Siguro ito yung mga gamit dati noong may mga nagmamining dito. Ayan. Ayun, oh. Tara, bye-bye natin dito mga idol. Samahan niyo ako. Para kahit papaano may kasama ako.
Saan kaya ito papunta? At in-FB live ko na lang eh. Minidyo ko pa. Yan. Siguro papunta to sa lake. Ano kaya yung title ko dito? Ayan mga idol, oh. Mga pwestuhan. <laughs> Pwestuhan. Huwag natin ano yan. Philippines ba? Dito tayo. Masid-masid tayo sa paligid. Tubig. Yung lake mga idol. Pero explore lang natin. Uy! May kalimbangan ng anik-anik. Putik. Ano to? Tingnan natin. May ibig sabihin to eh. Poet post like sale. Ayan. Tingnan natin mga idol. Yun. Yun lang. Lost in sound. Yun. Tingnan natin to. Ito mga idol, yung mga salmon. Ayan. Ayan. May raccoon. Trout. Ayan. Tapos may mga kasama tayong mga lokal dito. Ayun. Dito. May mga tao pala dito. Ayan. Island dyan. Ayan. Tapos taas, bundok. Parang lodging house. Ayan. May lokal din. Tapos yung mountainous mga taas. Tingnan natin dito sa taas. Yeah. <clears throat> Para makita natin. Ayun. Ewan ko lang kung paikot dyan. Ito yung mga tao dito. Ayan. Papahinga sila. Ay, ito. May ano dito. Puan. Overlooking mga idol. Oh. Sarap. Magpahinga tayo dito. In memory of David Wallace.
Yan. Dito tayo. Dito mga idol, nakaka-relax dito, promise. Tapos makapag-isip-isip ka. Muni-muni ba? Tapos be one with nature. Isip-isip, yan mo lang. Ay, may nag-windsurfing dun. Sige, hanggang dito na lang. At mahaba na ito masyado. Ito yung mga idol, banayad, tahimik. Malinaw yung tubig. Yan. Dito yan sa Whistler. Yan. Hangin lang yung marinig mo. Ayun. Hangin at ako. Yan. Mga mountain. Yan. Tapos mga lokal. Tamang sunbathing lang sila. Tapos yan. May bench dito sa pinuntahan ko. Tapos ako. Eh. Tingnan niyo mga idol, oh. Bali, nakahanap ako ng <clears throat> area pwede maligo. Charan! Yan. Yes po. Yan po yung mga idol, oh. Pwede dyan maligo. <clears throat> Yan, ang ganda dito. Ang ganda. Kaso nga lang ngayon, umulan kasi kanina kaya malamig. Kaya balot na balot ako dito. Yan. Siguro next month, try ko dito. Tingnan natin kung malamig yung tubig. Ay, malamig. <laughs> Fresh water yan mga idol, galing bundok yan. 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 Pwede maligo dyan. Dito tayo sa Alta Lake. Yan. May daanan ba doon? Dito. Maganda rin dito. Parang ano lang oh, mga idol oh. Fresh water yan lahat. Ayun oh. Yan. Yun nga lang, napaka-tempting maligo. Kaso malamig. Yes, tingnan dito. Yan. May bridge oh. Yan. Nagmamigrate dito yung mga tawag dito, mga salmon mga idol yan. Yan sila, ito yung mga fishing laying ground nila, egg laying ground nila. Ayun, makulimlim nga dito ngayon mga idol. Yan. Mas mahangin pa. Ayan. Ayan, doon ako galing. Tamang gala lang tayo ganitong oras mga idol. Ano na dito? Alas 4. Pero makulimlim. At malamig at mahangin gawa ng umulan-ulan. So, next time, mag-video naman tayo habang naliligo dito. Try natin. Idol, ang hangin, no? Ah, tingnan yung mga halaman gumagalaw-galaw. Yo. Sa Alta Lake Park. Tapos, punta tayo dun. Yun. Punta natin yung dulo. Parang may dock dito. Parang pier-pier din dito. Mga idol, malinaw yun. Malapit lang kayo. Yeah. Stable ah. In fairness.
Yan. Habang naglalakad tayo dito, tingnan nyo yung kabundukan ng Whistler. Yan, mountain. Yan. Idol, oh. Yan. Sige, talon. Yan, may mga bahay-bahay sa taas, mga lodging house. Yan. Tapos yung mga kabahay, doon banda, doon naman yung accommodation ko. Yes. Sa ilalim ng bundok na yan. Ganda dito mga idol. Tingnan mo yung mga duck doon, ayun oh. Tamang chill lang sila. Ayun, chill-chill lang sila, relax lang. Tapos yan. Bali malamig dito ngayon mga idol, kaya walang naliligo. Siguro ba ay next month subukan. So yun nga. Tuloy ang ating adventure. Nakita ko lang sa inyo ang meron dito. Mamaya na lang ulit. Tingnan niyo mga idol, oh. Sa trail na to, meron ditong mahiwagang lagusan. Tingnan natin, pasukin natin. Iya! Yan. Parang pwestuhan to, ah. Ayun, oh. Kung summer, pwede dito tumambay mga idol. Yan, yan. Yan kayo. Tapos tamang chillax lang. Picnic, picnic. Aware lang kayo sa paligid. Tapos, upo dito. Titignan nyo yung lake. Yo, liwanag, alinaw mga idol, oh. Dito naman tayo sa Nita Lake. Yung sa kabila naman, Alpha Lake. Ito naman, Nita Lake. Yes mga idol. Yung nakaraang pinunta natin. So, yan. Sarap dito mag muni-muni. Upo ka lang dyan sa bato. Tapos nakatingin sa katubigan. Relaxing, di ba? Pero aware ka rin dapat sa paligid mo. Yan, tingin-tingin <laughs> sa likod. Mamaya may kumagat. <laughs> May mga labit ba? Sige, labas na tayo mga idol. Yan, nakitaan ko lang yung tamang pwestuhan dito. Yung mahiwagang pwestuhan. Kasi nakaraan may nakapwesto dyan eh. Mga babae, tatlo sila. Yan. Yan lang. So yun nga mga idol, dito naman tayo sa Alta Lake. Yes po, yan. Ito yung park nila dito. Bali, tatlong lake to na magkakatabi sila. Yan. Yung una, Alpha. Sumunod, Nita. Tapos ito naman, Alta Lake. Yes po, yan mga idol, tingnan nyo. Yan. Fresh water yan lahat mga idol. Yan.
Yan. Ayan, mga lokal. So, yun nga. Ganda dito mga idol. Nakaka-relax. Relaxing ba? Relaxing dito mga idol. Ayan. Tipong malamig. Tapos nakikita mo yung kalikasan, yung tong river, puno, yung bundok, yung mga iba't ibang mga nilalang na nakikita mo. Tapos may bahay pa doon sa taas, oh, yun, oh. Oh, klase. Overlooking sa river. Ay, sa lake pala. Sana kayo din mga idol, nag-enjoy kayo dyan sa kung saan man kayo. At sana makapunta rin kayo dito sa area ko na to. Napakaganda dito sa Whistler. Lugar dito ng kung saan gusto niyo mga taga Vancouver, taga Toronto, dumadayo pa sila dito para mag-party-party, mag-unwind dito. Ang daming activities dito. Snow, pag winter, snowboarding, skiing, diba? Hiking. Kung di naman, kung summer naman, ayan, magkakano lang sila dyan, canoe. Tawag ito, windsurfing, hiking, biking, marami, marami dito mga idol, promise. Yun.